Ipinagtanggol ni Coleen Garcia mula sa mga netizen na pumupuna sa pangangatawan ng kanyang asawa na si Billy Crawford. Kasunod ito ng viral photo ni Billy habang umiinom siya sa kanyang tumbler kung saan marami ang nakapansin na mas namayat ito sa kanyang pisikal na pangangatawan noon, kaya marami ang nagbigay na opinyon at nagtaka kung ano ang lagay ng kalusugan ng aktor. Pero say ni Coleen, ang kanyang asawa na si Billy ay maayos ang kalagayan at healthy. Sinabi ni Coleen na may malusog na lifestyle choices na ginagawa ang kanyang asawa. Inamin naman ng aktres na si Billy ay may dark under eye circles at medyo naglalagas na ang buhok nito pero hindi issue sa kanila ito. Naniniwala rin si Coleen na ang kasalukuyang itsura ng kanyang asawa ay maaaring resulta ng stress mula sa kanyang madalas na international travel tulad sa France at US kung saan buwan-buwan na umaalis ng bansa si Crawford para magtanghal sa iba't ibang bansa. Sa huli, siniguro ni Coleen na maayos ang kalusugan ni Billy at talagang abala lang ito sa kanyang schedule. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.